Bibili tayo mga idol ng ano, pulutan. Tatlo bang piraso eh baka dalawa na lang bibili namin.
Sinabi mo na. Doon sa kanto.
Sinusog ka ba na?
Oo, pinapain ko pala ano sa ano.
Ay, penguin yun.
Ay, sinusungga pala. Aba, eh, di ito malikod ako. Saka ako naglagay ng <laughs>
Ano sinunggaban mo, pinsan?
Alin?
Ano sinunggaban mo?
Ay, yung 9 balls.
Oo.
Yung 9, ay tinira eh. Ay, dublete.
Aring 9 ball na ito.
Ayan oh. Naagaw ko nga. Aray, takbo ko. Ala, ay habol sila eh. <laughs> Ay pagat-pagat. <laughs>
German Icon pa eh. Pag hindi bukas, eh, Sabado yun.
Bukas nandiyan na yun.
Doon na, dali. Dali na. Dali na doon. Dali na.
Ano si Pinsan Jeff?
Ayun.
Ang gala.
Hello! Dito po kami sa Pagbilao.
Ito yung Sumba Bangers.
Sumbang tae.
<laughs> Hindi. Ano?
Sumbang tae.
Nasaan nga pala si Kuya?
Tidak.
Ito ay Sumbang.
Zumba Queen!
Ah, Sumba ko.
Kalimutan ko. Mabuti nga yung ano.
Ari ang inaanak ko, napakasuplado.
Ah, pakaya pa.
Yan. Ano masasabi mo, Totoy?
Oh.
Huwag kang tatawa, makikita yan dyan. Huwag kang tawa.
Pero sa akin, hindi
Doon, doon, doon sa mga ten. Pati yung baboy.
Lagyan mo isa.
Kasi sa Ate Ellie. Kinukuha mo? Kuha.
So, ano suka rin?
Na si, ano, Gobim TV.
Titikman ko lang rin si Kong. Para ako na rin si Maruha. Si Kiko Pangilinan.
Okay.
Plastic!
Ah, mami.
So yan, madami po kami ngayon. Ayan. Oh. Ang dami. Nagawa mo ng mga tent. Kain, kain. <laughs> Tapos yun, sinaing. Magluto na tayo ng sinaing.
Parang may kuwan, ba't wala? Ano? Hindi, umilaw na eh. Baka may loose.
Yun.
Yun.
Naman lalo.
Ay, doon oh. Dito.
Dini oh.
Para may liwanag sila.
Yan lang, sako na yan. Huwag ka nang aakyat.
Babalik yan.
Alam mo ang machine shop, malaki yan.
O, di nene.
Ah, meron pala akong kapatid.
Siya pangalan.
Ayan, puputulan ko pala.
Toy! Sir! Toy, Rean! Kaya nga po, water.
Siya na lahat.
Ano, Buds? Ayos? Ah, langka po, langka. Ayun. Wala nga lang yung ilaw. Langka po, nilahukan ng are. Langkang nilahukan ng tinapa. Ayun. Siyempre si Buda yung tagaluto natin. Ayun.
Ay, Hindi, ang Rusi
Hindi ba? Lalampasan kami yan. Hindi mo kaya tawaran ng Rusi.
Kaya nga lang ang Rusi
Mahina nga pyesa.
Yun. Ay!
Nakatulog na.
What's happening here? Ay, ang
Playing.
What are you doing?
We're playing.
We playing what?
Nasaan ang mga kuya?
Ay, Sasi, gutom na ikaw? Siyempre, gutom na po. 160, 150. Ito yung ulam natin for today.
Ay, 100 pa yung
May sili?
Siling green.
Hindi mo na ko. Kahit like,
Wala, meron dyan.
Maanghang naman.
Basta ako hindi kumain.
Hey, what's up? Good morning, good morning, good morning.
Good morning po.
Kumain na ikaw?
Ellie's ka Baging TV.
Ay, ay.
Okay, yan.
Itlog. Ng katerbang itlog.
Hindi pa naman naliligo si Sarina, be. Liligo na ulit ikaw? Halika dali, susuotan kita ng pamilya.
Mama, swimming na ako.
Kape.
Ikaw din?
Luluto tayo ng almusal. Itlog, hotdog, tuyo.
Sarap yan.
Talong. Prito tayo ng talong.
Yung tawag ka ni
Enjoy.
Thank you.
Madami-dami, isang tray ng naluluto kong itlog.
Kakaunti lang.
Oo, kakaunti na nga lang. Ay, nalimutan ko, wala pala akong underwater.
Hello. Shout out sa mga
Tulog ka, gigisingin.
Ate kape.
Ano? Oh. Tulog pa si Kai.
Bobim's TV.
Shout out sa mga Puginat.
Kape tayo.
Ha?
Shout out sa mga Puginat.
Puginat.
Ano naman yan, oh? Pangalan. Sarap yan.
Kape. Barako.
Barako.
Walang asukal. Masarap. Pinutok ko pa.
Taklob yuyo.
Bye-bye. Bye-bye. Ate Jarena.
Iligon ka.
Ate Jarena, bye-bye.
Ah, andun po.
Good morning. Hi.
Hey. Hey. Binibidyo tayo? Video, opo. Binibidyo tayo.
Chelsea!
Si ate, ate.
Oh, Chelsea! Caterpie! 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 Oh! Chelsea! Oh my God! Ah! Chelsea's going.
Kaingay-ingay eh.
Hmm?
Parang hindi naman. Wala kayong kaingay-ingay.
Morning. Napag-utusan?
Napag-utusan.
Hindi mamansin. Oo.
Suplado sa camera.
Suplado eh.
Proud ako sa personal. Proud ako sa personal.
Di wow. Di wow.
Vlogger ka na ngayon ha?
Mapag-utusan lang ho.
Ano kaya? Abot kaya natin ito pag namunga? Mamaya.
Imik naman.
Wala tong sabaw. Wala tong sabaw.
Ha?
Wala tong sabaw.
Kakaunti nga yung sabaw.
Ay, kakaportang kawali ay. Pagkakasya pare, hindi ko na isasabay yung isa.
Isa lang?
Hindi ko na sasama yun.
Ate, meron nga sa Ate, doon tayo! Hey! Why Justice going far away? Doon tayo! Oh, pa dito sa gilid!
Huwag kang maghahagis ang bato ha, baka makatama ka ha.
Shout out kay parang Edgar.
Dito tayo sa gilid! Ate! Dito tayo!
Haluin mo maigi.
Ano?
Ang laki naman eh.
Hanguin ko na yan.
Ang laki nung sinalubong ko sa labay eh. Pupunta sa mukha nung anak ko eh.
Ay, papatong lang pala.
Oo. Okay na. Wala dito.
Huling kita ko ng tanglad yung ano yung pinagtigilan natin nung inaayos yung ano.
Doon sa
katabi ng ano ng kangkong. Okay. Nakatago lang sa bag ko yung cellphone ko.
Ano na nga ba?
Kinamay ko na mga friends. Nandiyan sa cooler! Yung nasa plastic na baso.
Kinamay na po.
Oh, pasensya na. Kamayan din naman na rin. Mga bata lang naman kakain, kinamalayan naman nila.
Hindi makita.
Hindi makita.
Pero ito, hindi kinamay.
Lambot po kasi. <laughs> Madudurog.
Ayun, hindi na malaglag. Ay! Kita yon. Kita yon, nalaglag. Sayang.
Wow! Is the fight budol.
Walang kagatan ha.
Wala. Patikim namin ito.
Ano daw po masasabi nyo?
Wow, napakasarap.
Okay na yan.
Ang papaya.
Langka.
Wala pa si Kiko Pangilinan?
Igsian mo.
Ito upuan.
Budol fight, oh.
Okay, ayos na yan.
Ayos na.
Tito Ray,
Ayoko.
Ay, hindi pa.
Dito sa tabi ni Kuya.
Hindi pa. My best friend.
Mamaya ay.
Doon mo na hugasan ninyo.
Kukuha kita.
Saan?
Yun doon.
Nagdala ng ketchup sa akin. Nagdala ng ketchup sa akin.
Ay,
Oh, ketchup ko.
Kaya, tingnan ko nga.
Kita.
Kita? Kita? Ano gusto mo? Uy, siya kuha.
Mango!
Hotdog. Ayun, ayun, ayun. Oh, yummy!
The basketball people. Di ba lahat sa mga nagbabasketball ay sa basketball.
Done ka na?
No, baby.
Done ka na, ate na?
You want papaya?
Want papaya?
Masarap ang papaya.
Yan na!
Ayan na.
Kay Sari ata yan, bebe.
Chukoy, asawa mo! Baby, halika! Chukoy, asawa mo, in danger na. Kakatayin na.
Nanda!
Kung kailangan mo.
Laro na ako!
Nakain pa si ate.
Laro na ako!
Nakain pa si ate. Ba't mo daw siya pinipigil ang kumuha?
Laro ako!
Yan, ang sama tuloy ng tingin sa iyo.
Hirapan mo.
Mine? Sure? Mine?
Hihibay na eh.
Tama na.
Basa ka, be!
Kunin ko lang yung puffer fish.
Basa ka pa.
I ubos it already.
Nasa bowl.
Good. Yung ano doon, di ba? Siwa.
Kumain ka na?
Makainom ka na?
Ah, yan yan pa ikaw?
You eat like a monkey.
Ah, sarap!
Ay, ito po nakakain ako din na. Tapos na ako. Dito sa rice.
Hindi ka daw kilala.
Oh, po, tapos na ako sa rice. And then for the rice.
Oh.
Nagisabay lang po.
Yes.
Sabay ka lang pala eh.
Mamaya. Later. After. Tama si Ate Sally, nakain pa. Hindi ko na maglaro. Mami.
Teka, may buto. Kasi kumain ko first.
Yung si Sorry. Hi.
Yung name ay Athena. Yung sabi ko, yung tawag nila dito sa amin. Sa akin nga, Ethan eh.
Sorry. Sorry.
Akin, Ethan.
Sorry.
Yun ang tawag sa'yo dito.
Ay ba?
That's you. That's you who's calling them
O, inaagaw ko ba?
Yes.
Pansit sa gitna, hindi ata
Ayan, yan, papaya.
That is you.
I do like that
No, no, no,
What do you want?
No.
Zarina.
Okay, ito you. I'm Zarina. You did not.
My name is Zarina.
Wash my hand.
My name is Athena.
Sarap naman! Sarap naman!
Your name?
No, I did not.
Athena Nicole Benjola. How old are you?
Sarap naman.
3.
Isang subo lang sa akin.
What's her name? What's her name?
Diretso na naman.
Athena.
Tawagin mo na lang.
I'm 5 years old.
No, tawa, tawa kay ate, tawa.
Tawagin mo na lang, Goddess.
Tawa ate.
The Goddess of War. Tanda mo yung sinuot mo? Tanda mo yung sinuot mo? Ano?
Oh,
It's a costume of Athena. The one that wore. Ano yan? Bookman celebration. Suot mo. Tanda mo yan, yung dalawang gold? Tanda mo, yung sword. Yung ano, ang pangit ka. Hindi kaya siya, siya lang ang hindi. That's Athena's costume, baby. Goddess of War.
How about my sword? But that's the same.
Mamamatay. Pakita mo.
Lagay mo sa ano.
That's the part of my costume on.
Goddess of
Karina!
Oo.
Ba!
Huwag ka bang! Ito! Wala, doon sa dagat. Huwag ka bang, mamamatay yan.
Hindi pa? Ito pa daw.
Ikaw, may balat nga kasi. May buto. Una, may buto.
Ate mamaya.
May buto nga eh.
Go play.
Let's go play down. Yan, ako sarap. Diyan lang ha. Mapupunta doon sa dagat. Andun yung baby sa tent. Nasa tent. Let's go daw. Tara, nandun, nasa tent. Tara. Sa tent, at ina tinago ko doon. Nena, sa tent ko nilagay. May tama yung dalawa.
Yeah.
Di ba ilalim?
Yeah. Yeah.